Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador.
Matapos ang formal at opisyal na pagtalaga bilang bagong hepe ng P N P kay P N P Chief Nicolas Torre the third, ay kaagad itong inulan ng mga tanong patungkol sa kanyang mga plano bilang bagong hepe ng mga kapulisan. Isa pa rin sa problema ng bansa ang patuloy na pagkalat at paggamit ng mga nakakabili ng iligal na bato. Sinubukan noon ni dating Presidente Rodrigo Duterte na tapyasin ang bilang ng mga nagbebenta at nagtutulak. May mga nayari at nahuli, pero hindi pa rin ito sapat para matigil ang kalakaran. Sa huli ay nag-backfire pa sa dating Pangulo ang ginawa nitong pag-eliminate sana sa kalakaran ng iligal na bisyo dahil sandamakmak na reklamo patungkol sa pagkatodas ng mga suspects ang ibinato sa dating Pangulo. Ang resulta ay ang pag-aresto at ngayon nakadetain sa ibang bansa at naghihintay ng trial laban sa mga akusasyon sa kanya. Ngayong ramdam pa rin ng gobyerno ang pagdagsa ng iligal na bisyo, rason para utusan ng presidente ang bagong hepeng si Torre na hanapan ng paraan kung paano ito masolusyonan. Kagaya ng inaasahan, ay nabahala na naman ang mga taga-C H R o Commission on Human Rights sa magiging hakbang ng kapulisan sa pag-aresto sa mga nagbebenta ng iligal na bato. Nag-aalala ang C H R na baka matulad na naman sa dating nangyari ang sasapitin ng mga mahuhuli ng kapulisan. Narito ang mga kasagutan ng bagong P N P chief sa mga katanungan ng media sa kanya.
Morning, sir. Congratulations.
Thank you.
Sir, um, inutos din ng, bukod sa utos ng Pangulo na police visibility, maramdaman ng taong bayan, inutos niya rin po yung paglaban sa illegal na droga.
Mm.
Ah, bukod sa mga high-value target, kailangan din daw yung mga ah, nasa street. Ah, sir, paano po, ano magiging mandato mo sa mga pulis natin sa ground?
Kasama sa metrics natin ang number of arrests. Paramihan. Sige. Paramihan. Kung noon ay, you know, make sure that everything that we do are within the ambit of the law. No? Aresto. Kaya kanina sinabi ko, magtaas kayo ng kamay sa judge. Kasi kung talagang magaling kang pulis, hindi pa hindi ka papayag na yung kriminal na yan, they're going scot-free. And there's only way, there's only one way of doing that. Arestuhin mo sila, dalhin mo sa husgado. Dadaan ka sa piskalya, taas mo ang kamay mo, sasabihin mo, ito ebidensya ko. Kumbinsin mo ang piskalya. Those are the things that primarily will be the metrics of performance of individual policemen. No?
Sir, hindi kaya maabuso naman din ito dahil baka yung iba, dahil sa paramihan ay ah, mang-aresto na kahit itinuro lang at walang sapat na batayan?
Yan ang ating napakagandang tanong.
Tandaan natin, yung mga tao na inaresto mo, hindi mo binaril, hindi mo pinatay. Buhay yan. Oh. Andyan ang human rights. Andyan ang media. Andyan ang mga abogado. Ay pag magreklamo yan, ah, dito ka naman babalik sa loob ng internal disciplinary machinery. Andyan ang Internal Affairs Service. Iimbestigahan, titingnan kung tama ang iyong ginawa. Okay? Pero huwag sila mag-alala. I'm directing the legal service to provide them with the lawyers that will defend them kung may mang aasunto sa kanila. So, legal service will be providing them with legal assistance. Yun naman ang metrics ng aking mga abogado dyan sa legal service. Paramihan naman ang panalong kaso. Depensahan nila ang mga pulis. Pag gumawa ang pulis ng trabaho niya, natural ho yan. Ang trabaho, ang pulis kasi, I would like to believe na most of the time, kalahati talaga ng mga partidos na pinapakialaman ng pulis ay galit sa pulis. Kalahati ay masaya. Bakit? Eh, sino naman ang masaya na pinusasan mo, dinala mo sa kulungan? Eh, siyempre, ang mga partidos nun galit, maghahanap ng butas sa'yo, kakasuhan ka, asuntuhin ka. Natural yun na reaksyon. Okay? Buhay ang ating mga tinitingnan dito, ha? Hindi yung mga binaril natin at hindi yung mga uh, kung ano-anong mga pinagagagawa natin na hindi na makadepensa yung mga tao. So, right now, metrics natin is aresto. At ang aresto, ibig sabihin, buhay ang tao, dadalhin mo sa husgado. Kumbinsihin mo ang piskal. Ngayon, eh siguraduhin mo tama ang ginawa mo. Sapagkat pag sinabi ng piskal mismo na illegal ang aresto mo, problema na yun. Dahil pag dinala ka sa Internal Affairs Service, dinala ka sa NAPOLCOM, dinala ka sa P L E B, ah, may, may, may kalalagyan ka rin. So may check and balance ang ating mga sinasabi niyong abuso.
Sir, ah, alam natin na ang mga nakakakilala doon sa mga drug offenders sa mga bara-barangay ay yung mga barangay official mismo. Malaki ang papel ng B A D A C. Sir, makikipagtulungan pa rin ba ang P N P?
Yes.
Dire-diretso ba ito sa ano?
Yes, wala naman silang magawa na, ta, kami ha, wala naman kami magawa na, kundi talagang natural course of things, makikipag, uh, makipag uh, alyansa ka sa mga barangay, makikipag-tie up ka, bibisita ka dyan sa barangay. Kasi paano ka makapanghuli kung wala ka namang alam? Papasok ka lang dyan, tapos randomly manghuli ka dyan. Ay, hindi tatagal ang karir mo sa P N P. Either matatanggal ka, or masususpindi ka, or talagang wala ka ma-accomplish kasi wala kang base data, which tamang source ang sabi niyo, Ma'am Lea, na uh, magagaling sa mga barangay.
Balikan ko lang, sir, yung sinabi nyo na magkakaroon ng metric ulit na paramihan ng pag-aresto. Paano po natin matitiyak na ma, uh, mapoprotektahan po yung human rights? Ah, hindi po kasi porke ay buhay yung tao, eh masisigurado na natin na walang paglabag sa human rights. So paano po natin masisiguro po na andyan pa rin po yung human rights ng mga accused po?
Well, obviously, buhay ang tao, kukuha ng abogado yan. Aba, eh, alam nila kung paano depensa ng sarili nila sa human rights, in terms of their human rights. At yun nga sinasabi ko, na ang ating Internal Affairs Service will always be open sa mga reklamo ng ganyan, paglabag, pag-abuso, yung mga pag pagmamalabis sa tungkulin. Natural yun na huhulihin ka kung ikaw ay nakita ng pulis na meron kang, you know, May nakitang basehan ng pulis sa pag-aresto. Andyan eh. Andyan. Sa, may rule sa warrantless arrest. When, when you are doing a crime, when a crime has been committed, or a crime has just been committed, at may feeling ng pulis ay may probable cause siya, huhulihin ka niya. Eh natural, wala namang umaamin ng kriminal, di ba? So, sasabihin nila, hindi, walang probable cause ang pulis. Oh, hindi na tayo, hindi na natin pag-awayan sa kalsada yan. Pag-awayan natin sa loob ng internal disciplinary machinery, magreklamo ka sa I A S, papakinggan namin ang inyong mga hinaing. Iimbestigahan namin ang inyong sinasabing pagmamalabis o paglabag sa inyong karapatang pantao, and you can choose the forum where we will bring it. We can bring it to the P L E B. We can bring it to the, to the NAPOLCOM. Kasi ang NAPOLCOM talagang katuwang at kapartner natin yan. Andyan si Attorney Ralph Calinisan na katuwang natin na maghuhusga kung nagmalabis ang pulis o hindi. Dadalhin namin siya kay Attorney Ralph Calinisan at si Attorney Ralph Calinisan ang magsisintensya sa kanya.
What needs to improve sa P N P? Uh, do you plan to procure additional body camera since magkakaroon tayo ng metrics ng paramihan ng huli, o kung hindi man body camera, ano po yung nakikita nyo na dapat maidagdag pa?
Well, as, uh, as of the moment, ano, I'm very, very grateful sa legacy na iwan, iniwan ni General Marbil. Napakarami ng mga procurement na ginawa namin during his time at napakagaganda ng mga teknolohiya na ating ginagamit sa ngayon. So, first and foremost, before procure, procuring uh, new, new equipment, before uh, spending on uh, uh, equipment, we will make sure that uh, the current equip equipment that we have uh, will be maximized to the fullest. No? Kaya andyan yung ating mga regional directors ngayon, uh, bukas, at yan sa ating likod, likuran, ang mga katuwang ko na mga directorial staff, especially the Director for Operations and the Director for Intelligence, who will make sure na uh, si General Salvador sa operations, si General Lopez sa uh, intelligence, will make sure that uh, everything, all the infrastructure that we have will first be maximized. Andyan ang body camera natin. We want one hundred percent utilization of the body camera. We want to make sure that uh, one hundred percent ang utilization nito mga radios natin, ang communication equipment natin. Tapos, yung mga nandyan sa, sa ground na mga equipment na owned by the local government will also be harnessed. Like uh, sa maraming mga cities and jurisdictions, may mga C C T V, including the M M D A. So, kasama yan sa ating mga mga priority na matap muna bago tayo mag-procure ng panibagong mga equipment.
Madaling sabihin pero mahirap gawin ang sinasabi nilang hulihin ng buhay ang mga target dahil una ay handa itong makipagsabayan sa kahit na sinumang mag-aaresto sa kanila. Hindi ito takot o mag-aalinlangang bibira ng pulis. Kapag alam nitong siya'y aarestuhin, dito na talaga magkakaalaman kung hanggang saan ba makakaya ng mga aarestong kapulisan ng iwasang mayari ang sospek.
Para hindi makumpara ang kanilang operasyon ngayon sa naging operasyon noon ng dating administrasyon. Tama naman na hulihin lang ang sospek na hindi naman banta sa buhay ng kapulisan. Pero hanggat may mga eskalawag pang kapulisan sa hanay ng P N P ay hindi malayong mangyaring may matutodas na naman na sospek at sasabihing nanlaban. Kung walang mga body camera noon sa mga operasyon ng kapulisan, sana ngayon ay meron na, nang hindi na magkaroon pa ng diskusyon sa kung ano nga ba talaga ang nangyari sa oras ng operasyon. Ikaw, sa tingin mo ba'y uubra ang estilo ni Torre sa paghuli sa mga involved sa illegal na bisyo?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.